Hello, hello guys! Welcome back for my channel. Mag-like naman kayo para magaling tayo mag-parkour. Skate. Skate parkour. I-like nyo na at i-subscribe. Mag-comment kayo kung ano pangalan nyo sa Roblox. At i-add friend kayo ko kayong lahat. Aray ko! Ang hina natin. Saan rito? Ang hirap. Aray ko. Ang hirap naman. Sige. Lakasan natin. No. Hindi ba rin? Dito tayo. Oh. Mag-grow garden mamaya tayo. Ilan bira nyo na sa Grow Garden? Sige, lakasan na lang natin ang loob natin. Samahan niyo ako. Uy! Ang bilis. Aray ko, ang hina naman. Hindi tayo makabuelo. Hindi ba rin? Ang hirap. Hindi naman tumatalon. Yan. Aray ko. Sige, galingan na lang natin. Suportahan niyo ako, guys. Yan. Ayun, ang galing. Ang galing nyo, guys.
Mag-subscribe nyo lang kasi para magaling na tayo. Subscribe nyo lang na i-subscribe. Kung gusto nyo akong i-add friend, pangalan ko, Dakiho 72. Yung username ko ay Boss Elron. Aray ko. Sige na, i-add friend nyo na ako. Uy, nahabol ako ni Love Label. Ayun, nahulog. Aray ko. Sino dong daw nito? Kilala nyo ba to, guys? Ang hirap nito. Mas mahirap na to. Aray ko. Tumawag. Aray ko. Hindi na naman. Sige. Galingan natin masyado. Yan. Perfect. Aray ko. Hindi naman tumatalon. Ibang stick. Ano kaya? Wala naman akong pera.